Hello, Ramona. I can't shake the simplest feeling beyond the ghost. We stand on the opposite shore. Hello, Ramona. I reach through mysterious ceilings, my only hope. I look for the things I don't know.
Hello mga sisi, magandang magandang araw po sa inyong lahat. And welcome po dito sa aking channel na Simple Life in America! Ayun na nga mga sisi, medyo malungkot na balita dahil hindi na po monetize ang aking YouTube channel. Ang ibig sabihin lang po nito mga sisi is wala na pong ads sa aking mga videos and hindi na po tayo susweldohan ni YouTube or ni Google. Ayan. So, medyo nakakalungkot lang po kasi talagang kahit bihira ako mag-vlog, inalagaan ko yung channel ko. Ang problema kasi mga sisi, um, nag-iba na kasi yung terms ng YouTube. Kailangan yata within a year is ma-maintain mo yung views mo, yung ang pag-upload mo, ganyan. So, hindi kasi ako consistent talaga mag-upload ng mga vlogs mga sisi. Kaya, yun, na-demonetize tayo. And isa pang reason is wala po tayong viewers. Ayan. Aminado naman tayo doon mga sisi. At saka sa totoo lang, una pa, na, una pa lang naman talaga is nag-vlog ako para sa aking memories, para sa sarili ko. Kasi nga, pag binalikan ko to after few years or after a decade, is makita ko yung mga memories na ginawa ko dito sa buhay ko, dito sa Amerika, tulad ng pagbili ng bahay, um, at kung ano-ano pa, yung mga lakad ko or yung mga happenings namin, yung potluck namin sa work. So, yun yung reason ko talaga kaya ako nagbablog mga sisi. So, medyo malungkot, medyo parang nakaka-down, di ba? Parang nadidepress nga ako kasi talaga namang isa to sa mga gusto kong mangyari sa buhay is ang mag- lumaki yung channel natin, yung marami tayong ma-inspired, marami akong ma-share sa inyo about dito sa Amerika, or kahit sa mga sa buhay ko, ganyan. Gusto ko lang talaga ma-share. And syempre, number one nga, tulad ng sabi ko, is memories. Para pag binalikan ko to, pinanood ko, kahit magka-Alzheimer pa siguro ako, pag pinanood ko to, syempre siguro maalala ko yung mga moment na yon, yung masaya-sayang pangyayari with my family, with my friends, ganyan.
So medyo nakakalungkot lang talaga mga sisi. Pero naniniwala pa rin ako na may dahilan kung ba't nangyari to. And alam ko na si Lord is hindi tayo pababayaan. And alam ko rin naman na um, babalik din naman to. Siguro samahan ko lang po talaga ng pagiging consistent, ng pagtsatsaga. At saka um, tulad nga ng ano, bilang isang content creator, kailangan gumawa talaga ako ng content na talagang ma- ma-engage kayo na panoorin yung vlogs ko. And siguro isa yun sa mga kulang na, na um, ingredients dito sa channel ko. Kaya wala rin akong views. Ayan. So ngayon, bago ako pumasok sa work, pupunta muna ako sa doctor's appointment ko and medyo late na yata ako ngayon. So samahan niyo ako mga sisi sa aking doctor's appointment. I mean, hindi ko na siguro papakita yung loob. Pero yung daan dito sa Virginia, kung, kung saan um, ako pupunta. And anyway, nandito na pala yung aking kotse. Yay! Ayan, papakita ko na lang po dito kung paano ko na-pick up yung car ko and kung yung and pakita ko, i-share ko rin po yung excitement nung nakuha ko ulit yung kotse ko dun sa sa shop. So share ko rin po sa inyo yon kasi syempre part po kayo nun. At syempre mga sisi, kahit hindi na po ako monetize, kahit hindi na po ako babayaran or wala na pong bayad tong lahat ng ginagawa ko, okay lang po. Ang mahalaga makapag-share pa rin po ako sa inyo. And kahit medyo malungkot sa part ko, is alam ko makaka-move on naman ako and may trabaho naman po ako, as in dalawa po yung trabaho ko. And pag-uusapan po natin yan sa next vlog ko. So hanggang dito na lang mga sisi. Maraming maraming salamat. Enjoy your day. Kung nasa man po kayong lugar ngayon dito sa Amerika, kung nasa naman po kayo, and yung mga friends ko na nanonood, hello sa inyo, shoutout sa inyo kung may nanonood man, kasi wala nga po akong views. Pero yun, maraming maraming salamat sa inyo mga sisi. Hanggang sa muli. Bye bye po.